Hello mga ka-reels! Nandito na naman ang lola nyo. May share lang ako sa inyo, guys. Base sa aking experience dito sa pagre-reels, sa pag-upload ng mga video at lalo na doon sa dashboard natin, sa performance. Ganito yun guys, ang aking na-experience dito, talagang napabayaan ko yung aking performance. Although na nanonood ako sa mga video ng mga ka-content creator natin, pero syempre walang effort naman sa pag-post ng mga video. So yung nangyayari guys, hindi ka talaga magkakaroon ng magandang performance. Mag-upload ka ng mag-upload talaga ng mga video para bago ng bago sa dumadaan ng mga wall ng ating mga ka-content creator or ikakalat ni Meta. So talagang mamumula kasi bukod na dun guys sa hindi nakikipag-engage sa iyo yung mga followers or mga solid supporters natin or viewers kung wala kang i-upload na mga video. So kailangan talaga guys kasi every month na panibago ng panibago ang kitaan dito sa mga video natin. So kailangan bago rin ng bago ang paggawa para mayroong panoorin ng panibago rin ang ating mga viewers. So, based doon sa aking naging experience at napabayaan ko talaga, may time na hindi ako nakakapag-upload ng video sa loob ng isang linggo, isang beses lang, dalawang beses lang. So, doon bumagsak ang aking performance kasi napabayaan. So guys, huwag niyong pababayaan. Pag nakita niyo talagang namumula ang dashboard niyo, doon sa mga naririnig niyo na mga content creator na huwag pansinin na namumula ang dashboard. Huwag niyong intindihin yon, gawin, pero ang sinasabi nila, mag-post kayo ng mag-post ng video. Totoo yun guys. Huwag niyong pansinin yung dashboard niyo namumula. Ang gawin niyo, mag-post ng mag-post ng mga video para tuloy-tuloy ang magandang performance. Magiging green or still green ang inyong performance. Huwag niyo nang antayin talagang as in bumagsak katulad ng aking performance. Upload kayo ng upload guys. Kung maaari lang, huwag niyong sabihin na okay na yun yung isang beses lang na video na i-upload sa Reels. No. Kailangan 1, 2, 3, 4, 5 kung gusto niyo yung kumita, lalo na pagka mayroon na kayong ads on Reels. Kasi doon tayo kumikita sa ads on Reels. Kung gusto niyo kumita, damihan niyo ang inyong pag-upload ng mga video. Huwag lang yung isa lang, isang beses lang sa isang araw. Kasi pag pinanood yung video mo, kung monetize ka na sa ads on Reels, magkano lang yung kikitain mo. So, kailangan talaga damihan. Kahit sa long video, pagka may stream ads ka na talaga, para malaki ang kita mo sa stream ads, gawin mo ng isa, dalawa, tatlo, o apat pa ang pag-upload. Gawa ng paraan. Kasi ako talaga guys, na-realize ko, experience ko sa ngayon.
Ganun lang kaliit ang kita sa stream ads. Dahil pasalamat na ako makapag-upload ako sa loob ng isang araw. Kayo na rin ang makakapag-ano sa sarili nyo kung tama ba mag-upload lang ako ng isang beses ng long video or short video. Paano yung kikitain ko? Paano ako magkaroon ng views? So doon nyo pa lang guys, ay ano sa sarili nyo na hindi ganun, paano ako kikita? So kailangan gawin ng gawin, mag-upload ng mag-upload ng video talaga ng higit sa tatlo pa. Pag monetize ka na sa mga ads. Doon naman guys sa pag-live, lalo na talaga ako, hindi talaga ako nakakapag-live. Bihirang-bihira. Pero yun talaga guys ang paraan para makapag-live, para ka rin kumita. Kasi may mga ads din tayo sa pagla-live at syempre, kung maintain ang iyong pag-live, nandyan din palagi ang inyong mga viewers. So, yun ang kagandahan guys, pagka araw-araw kayo nagla-live. Huwag nyo nang gayahin ako kasi talagang hindi ako nakakapag-live. Kasi minsan hindi talaga ako nakakatagal sa pag-upo kasi sumasakit yung likod ko. Yung mayroon pa siyang, nagkaroon nga kasi ako ng problema sa health ko. So, hindi talaga ako tumatagal sa pag-upo. Tapos, hindi rin ako makatagal ng sa continue ba yung kwento, sumasakit yung lalamunan ko. So, yun lang guys. Sana gawin nyo ang tamang paraan or ang tama na kumita kayo talaga. Upload lang talaga ng upload. Huwag niyong pababayaan mamumula ang dashboard nyo. Yun lang guys. Maraming maraming salamat. Sana nakapulot kayo ng konting tips. So, huwag niyong kalimutan i-follow ang aking mga video, panoorin, i-share. Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye!